Ano kaya ang sagot dito sa assignment ko dito sa number 1? Magtanong pala ako kay mama. Ma! Pwede dyan. Turo ang niya ako dito sa number 1 ang sagot.
Mamaya na, naghagpat pa ako.
Ma, turo daw ako sa number 2, ma. Hindi ko alam ang sagot. Ay, ano ang sagot, ma?
Sus, unya na, Joy, kay nagbaros pa ko. Ay, nagbaros pa ko.
Meanwhile.
Oh, Rafael Morales.
Sir.
Punta ka muna dito sa unahan. Bakit ang sagot mo dito sa number 1 ay mamaya na at naghagpat pa ako, tsaka sa number 2 ay mamaya na yan di at nagbaros pa ako?
Sir, yaman po yung sabi ni mama at ni tito ang sagot. Mamaya, di, kay nagbaros pa ako. Tapos, kay tito, mamaya, kay naghagpat pa ako.